Mister Chair, kasi hindi naman yan binabanggit dati. Pangalawa, alam ng pulis yung self-defense. Parang may kausap kang command conference tapos, oy, pag nanlaban, tirahin nyo ha. No, all the policemen knew about that. That's not the issue. Ang context ng issue, Mister Chair, sa Quadcom hearing, and in fact sa Senate, yung issue talagang right in the minds of everybody is hindi nanlaban. Wala namang nag, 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 wala namang nagdedebate dito na pag ang pulis ba'y ititreten, may karapatan ba siyang manlaban? Wala, walang ganong debate dito. Wala sa discourse yan sa buong bansa. Nobody is saying na nanlaban na, may karapatan ka ba na birahin o hindi. Everybody knows that. Pero ang issue dito na in-avoid ng kapulisan for a long time at ng administrasyon ni President Duterte, yung issue ng hindi talaga nanlaban. And in fact, we have some photos, if the COMSEC can show it, to prove that point, Mister Chair, na hindi nanlaban. So nagtaka ako sa mga ilang general ng unang panahon na palagi nilang sinasabi, eh, kung tinitreten ka, that was not the issue. I'd like to clarify it once for all. All these families, the victims, yung mga nanay na namatayan ng anak,